Maraming mga dahilan kung bakit natutulog ang mga pusa malapit sa mga tao. Narito ang ilang mga posibleng dahilan. Isa. Pagkakaroon ng init. Gusto ng mga pusa ang init ng mga tao. Ang pagkakaroon ng init ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit natutulog ang mga pusa malapit sa mga tao. Narito ang ilang mga kadahilanan kung bakit gusto ng mga pusa ang init. Una, pangangalaga sa temperatura. Ang mga pusa ay gusto ang temperatura na dalawampu hanggang thirty degrees Celsius, na halos katulad ng temperatura ng katawan ng mga tao. Pangalawang dahilan kung bakit natutulog sa tabi mo ang pusa ay dahil sa comfort. Ang init ay nagbibigay ng comfort at kasiyahan sa mga pusa. Pangatlo, pagpapalakas ng sistema ng katawan. Ang init ay nakakatulong sa pagpapalakas ng sistema ng katawan ng mga pusa. Pang-apat, pagpapababa ng stress. Ang init ay nakakatulong sa pagpapababa ng stress at pagkabalisa ng mga pusa. Panlima, instinct ng pag-aalaga. Ang mga pusa ay may instinto ng pag-aalaga at gusto nilang mag-alaga sa mga tao, na nagbibigay ng init at comfort. Pangalawang dahilan kung bakit natutulog sa tabi mo ang pusa ay dahil sa pagkakaroon ng seguridad. Nararamdaman ng mga pusa na sila ay ligtas kapag malapit sa mga tao. Pangatlo, pagkakaroon ng comfort. Gusto ng mga pusa ang comfort ng mga unan at mga kumot ng mga tao. At ang panghuling dahilan ay pagkakaroon ng pagmamahal. Nararamdaman ng mga pusa na sila ay minamahal kapag malapit sa mga tao. Nararamdaman nila ang mabubuting kumpanya at nakakapagbigay ito sa kanila ng kasiyahan. Sana ay may natutunan kayo sa video na ito.